Magandang hapon sa iyo, iniibig kong Gracia.
Tuloy ka! Ano?
Para nga pala sa iyo.
Ay aba, ibang klase ka rin manligaw, isda iyong dala.
Ganyan ako. Ganyan talaga ako manligaw, parang namamanhika na. Ganyan ako umibig. At ito pa.
Ba, may panghimagas?
Ang tagal ko naman din sa iyong nanliligaw. Talaga namang ang panliligaw ko sa iyo wagas at totoo eh. Talagang ikaw'y aking iniibig. Ang pag-ibig ko talaga sa iyo walang hanggan. Kahit mapalaban ako diyan, walang mambabasto sa iyo dito dahil kilala nila ako dito sa barangay na ito kung sino ako. Kaya kita ilaban ng tagaan kahit magkasugat-sugat ako, kahit maputulan pa ako ng kamay. Gayon na kita kamahal. Talagang mahal na mahal kita. Gayon ang pagpapatunay ko sa iyo. Kaya ako na may bigyan mo na ng pagkakataon at ako'y sagutin mo na at talagang ako'y napakatagal na nanliligaw sa iyo.
Ay, alam ko naman na ang tagal mo na talagang nanliligaw sa akin. Eh di ganito.
Oo.
Ako naman ay may request sa iyo.
Eh, sige, ay ano baga?
Ay, pwede ba nga ikay magpatuli muna?
Ay, anong daming chismoso, pati baga naman yun ay nalaman mo pa. Ay, ano na ang buhay, are. Wala, busted na naman.